Gusto ko.
Kaya namin yung lima.
Ayan, customer. Hello po.
Ano?
Kano lima?
Camel.
Lola nyo, ice cream, ice cream.
Ah, camel.
Ala, grabe background. Parang galing langit. <laughs> Binisita ng tindera ko tong tindahan ni Lola. Sabi ng tindera ko, Mami, ayo, ay, tindahan ni Lola Park magulo. <laughs> Magulo daw. Magulo. Guys, ito po yung update dun sa ating ano. Oh, di ba? May cover ng Lola Park nyo. Oh, tara. Ating ice cream. Naku, abutan ako ulan. Ito ang ating selecta. At ang ating ano. Ah, paano makikita ang, paano makikita ang Jenny's mo? Mawawala na naman kami ng itlog. Hahango na naman ng itlog.
Uy, alam ko na yung humaangat.
Bisitahin natin ang rep ng Lola Park nyo. Wow! May yellow. Ay, may konting frozen ng Lola Park. O, ayan. May gatas kami, mga suki. May gatas ang Lola Park nyo. Diba? Pinadalan ko ng homie. Tingnan nyo, ginawa. Hi guys, Mami Park is here. Ang Mami Park nyo, wala pang ligo. Hmm, ayan. Putlaan. Hayaan natin ganyan. So, kamusta kayo guys? So, alam nyo today, um, ang sarap ng feeling, ano? <laughs> Masarap na mahirap. Nakatapos tayo sa mga bayarin. So, yeah, supposedly, uh, nung A uno pa, nung June one, na bayaran. Eh, ang sabi, hindi makakauwi yung may-ari kasi sa Quezon City sila nakabase. So, ngayon lang nakabayad kasi ngayon lang sila dumating. So, nung, nung hindi sila uuwi nung June one, sabi ko, papasok ko muna yung pera sa mabuting, uh, mabuting kinabukasan. <laughs> So, napaikot ko muna siya. And then, nakabenta ulit ang lola nyo. So, uh, napagsakop-sakop namin, nakabayad. No? Kasi, kay Lola Park po, pagka kailangan ko po kasi ng pera, pag kukulangin ako, kumukuha po ako ng benta kay Lola Park para mapagbuno-buno kung meron akong uh, medyo tight na situation na bayarin na hindi mapupunan agad ng benta. No, lalo na kung maaga. So, yon. So, ganun ang diskarte ng Mami Park. So, when it comes naman sa monthly kasi, ang ginagawa ko po dyan, binubukod ko yung kwentahan ng kay Lola Park and then, sinasama ko naman sa end of the month dito sa akin sa main. No? Kaya lang gusto ko nakabukod din, nakabukod yung kanyang pagkukwenta bago ko isama sa main kasi para nakikita ko yung flow, no? So today, ang nabayaran naman dito sa ating store ay ang uh, net, kuryente at saka, ano ba yun? At saka tubig, no? So yon. So sa fifteen pa kasi ang bayaran pagdating naman sa unit, no? So ngayon, uh, ang babayaran ko sa unit ay nasa around fifteen thousand kasi yung two thousand po doon, hulog po sa down doon sa last unit. Yung namang, yun namang thirteen thousand, yun po yung magiging monthly ko na dito dahil tatlo na po yung unit ko. So, na-vlog ko na po yan ng mga nakaraan pa, no? Okay, so yun yung mga update natin. So, masarap lang sa pakiramdam na somehow you able to uh, Pay your obligations, no? So, magbubuno na ulit kasi, uh, may bayarin na naman ng P M F T C dadating, ganyan. So, halos hindi naman kami na, sabi ko nga sa inyo, minsan linggo na lang kami walang binabayaran. Minsan Lunes. Pero minsan linggo pa rin may pinamimili. Ganon. So, depende. So, nag-send na rin tayo kay E K C, kila Kuya Joseph, ng ating, uh, uh, another terms for, uh, what you call that, groceries, no? So, tansya ko to. Nung nakaraan, nasa halos seventy-five thousand. Ito, tansya ko, almost seventy-six thousand. Ito, tansya ko siguro mga nasa sixty thousand. So, I also, uh, been honest to Ate V na sabi ko, uh, there are times talaga na matumal kasi wala pang pasok, no? And nag-uulan, ganyan. So, I said, uh, maybe fifteen K weekly ang kaya ko. So, umokay naman siya, but hindi pa rin yun masyadong klaro. So, malalaman natin if it's approved. Kasi I already sent na my, ano, my orders, no? Dahil since marami pa tayong stocks talaga, so yung mga importante ang ating in-order kay E K C. So, ganun lang. Alam nyo, ang as time goes by na nagpapalaki, nagpapalaki kayo, ang lagi nyong iisipin is kapag nagbabuffer stocks kayo, you have to make sure din na magfo-focus kayo sa fast moving, at kung sakaling may mga fast moving and then biglang nag-slow, eh di magko-control kayo sa order. So, if ever na hindi nagbe-break case ang ino-orderan nyo, for me ah, for me, you better, uh, buy na lang sa iba or kaya naman ay umorder sa iba. Kasi hindi naman kailangan palagi boxes, no? Although ako, marami na talaga sa items ko, boxes and demand. Tulad ng mga noodles, mga, ang dami, ang dami. Hindi ko na maiisa-isa, guys. But, yun nga. So, uh, we're hoping that this coming pasukan ay mas lalo tayong magbo-boom kasi maraming demand. Ma-, compulsory rin pumasok ang mga bata, magbaon, no? Lalo na din ang ating isa pang paghahandaan ay ang ating mga, uh, school supplies. So, so tapos, uh, kailangan ma-maintain natin ang ating mga stocks, mga frozen, bigas, mga lahat halos ng items. Pagpasukan po kasi dahil lahat ng mga bata papasok, mas mataas ang demand sa, uh, gamit pampaligo, sa pagkain, no, sa mga pambaon, sa school supplies. So taon-taon, sa tatlong taon ko, sa palakad ko na tatlong taon dito, ay natututo na rin kami na how to, ano yung i-control ang ating mas dapat i-priority na items. I mean, how to control yung stocks, ganun, no? So, dati kasi, syempre, uh, nangangarag ako mag-stocks, gawa nga kasi ng yung kapag ka sa transportation, di ba? Kasi nanghihinayang din ako sa transportation. So, kaya pag mamimili, kaya hanggat maaari, makapamili na ng marami para makatipid sa transpo. Uh, dahil sa nagkaroon tayo ng sasakyan, so easy for us na makabili. And also naman, nagkaroon tayo ng uh, mas nadagdagan ng mga ahente natin, mas nag-improve ang ating mga supplies, mga suppliers na nagkaroon ng opportunities, bukod pa dun sa consignment, mga terms, ay kaya we able to sustain our uh, items or we able to sustain the needs of the customers. So isa sa magandang, lagi ko naman sinasabi, isa sa mga magandang naging uh, paraan para mabilis na makapagpalaki at makapag-restocking at makapag-stocks pa ng mas marami is yung nagkaroon ka ng, yung sa kabila ng uh, kulang ka sa kapital, ay nagkaroon ka ng mga consignment terms, mga opportunities. No, may nag-comment dito na sabi, Mami Park, hinay-hinay din. Kasi mm, dun yata na-comment yon sa yung nag-i-issue ako ng cheque na. Kasi kapag ka matumal, napakahirap ding mangarag na maghabol ng bayarin, which is true. I acknowledge that. Kasi na-experience ko din naman, no? So ito yung isa sa mga pagdadaanan nyo guys kapag nagpapalaki na kayo. So hindi talaga sa totoo lang totoo yung pagkamalaki na ang tindahan is parang okay na okay na. Actually, nas, mas lumalaki ang income or mas lumalaki ang store, mas lumalaki ang responsibilidad. Ika nga, sa every blessings na matatanggap mo, there is always a corresponding responsibilities and obligations. Ganun lang po yun. <laughs> Kasimple. Okay? No? Parang sa income lang ng tao. Pag tumataas ang income ng tao, tumataas din ang cost of living. We are just human being, no? Tayo magpaka-plastic. Yon talaga ang nature ng tao. Tumataas ang cost of ang, ang income, tumataas din ang cost of living, ang expenses. Kasi syempre, kaya nga nangangarap ka na tumaas ang income mo is because you are upgrading. Ganun lang kasimple yon. So as well as sa business. Kapag nagpapalaki ka, nag-a-upgrade ka, mataas din ang iyong mga obligations and responsibilities. Ganun lang yon, no? So, kung sasabihin ng iba din naman dyan na okay na ako sa ganito, at least hindi ako stress or eh, okay lang yon, 'di ba? Eh, kayo yan, no? So, syempre, ganun talaga sa business world, ganun talaga sa pagnenegosyo. Kapag nangangarap kang lumaki, you really need to invest. Okay? So, mas maiintindihan yan ng mga mas may karanasan sa pagnenegosyo, yung sinasabi ko. No? But hindi ko naman sinasabi na lagi na lang ganon, ha? So, syempre may hangganan din dyan. So, kaya nga nandun tayo sa point na binibuild up natin, hinihintay natin matapos ang trial and error method kasi kahit naman sabihin pa na nag-expand ka, syempre nandun pa din yung hihi, naglabas ka ng pera. So, hihintayin mo na makabawi-bawi. No? So, hanggang sa gumagana ulit. Ganun lang naman kasimple yan, guys. No? So, yun yung update nga natin. No? So, medyo na ano-anuhan ako ng, uh, medyo nakahinga-hinga ako at may mga natapos tayong mga bills. Okay, anyways, eh yung mga bills na yan uh, can help to generate more income, no? Accumulated yan. And it is not good as cash. It's really, really expenses. Okay? So, Princess si Syra Store, sabi niya, Pag nag-expand Mami Park, kala nila super daming pera, yaman-yaman daw at di daw naubusan ng pera. Diyos ko day. O lalo na doon sa mga para makapag-expand, nag-ipon muna, nagtipid muna, no? So lalabas din dahil nga nangangarap mag-expand. So talagang walang masyadong matitira, no? Kasi ire-reinvest ulit. So kaya sana baguhin ang mindset ng mga tao, no? Lalo na yung mga hindi naman into business. I just do hope. At lalo na rin doon sa mga kapwa negosyante na medyo close ang kanilang pag-iisip at uh, hindi nila naintindihan ang konsepto ng pagpapaikot, no? Or pagpaparoling. Okay, thank you, Ma'am Princess. Uh, user dash R T Z T seven Z Z seven V, sabi niya, same here, may almighty products din sa store and malakas talaga kasi better din sa quality than any brand. Yes. So, kung sa quality, nakikipagsabayan na and at the same time, cheaper. So, kaya isang, isa sa mga nagustuhan ko ay ang Almighty brand, no? Ayan. Teresita Baron, four nine four four, always watching Mommy. Mary Grace de Los Santos, eto isa sa napakasarap. Welcome to the club, Mami Park. Good luck po, love, love, no? Ayan, matagal-tagal na din sa Ma'am Mary Grace kasing taga-subaybay ko. Kasi siya din, ang business niya, ay, ang business niya ay dishwashing, no? So, nakakatuwa. Thank you po. At, um, uh, ah, alam ko yung pakiramdam nyo na bilang negosyante ng ganit at may niche kayo na may hawak kayong ganitong produkto at nakikita nyo sa Mami Park, eh, alam kong masaya kayo para sa akin, nakakatuwa. Thank you po. Kinikilig ako. <laughs> Totoo lang. Ayan. Rona De Pablo, nine two one three. Good morning, Mami Park. Sweetie Juvar, three six eight five. Morning, Mami Park. Ma'am Sweetie, thank you ha. Kasi, uh, lagi na kitang nakikita sa mga comments, no? At uh, wala, masaya lang ako kasi, uh, way back ng mga panahon natin, kasagsagan tayo na talaga nagtutulungan tayo when it comes to YouTube at nagsasaya lang, no? So, nakakatuwa. Thank you po, Ma'am Sweetie Juvar. Winnie zero seven, eto din si Ma'am Winnie ever since watching here, Mami Park. Ayan. And then, last is Ma'am Judith Ramos, five J five C X. Sabi niya, hello, Mami Park. Pag natuloy yung Mighty Sabon mo, magde-deliver ka ba sa malayo or pick up? Nueva Ecija po ako. Mabili po kasi yan dito sa store ko. Per sako po kasi kuha ko yan. Eh gusto ko po sana may regular na akong makukuhanan if ever lang po. Hehehe. <laughs> This is the sad part. Nueva Ecija, napakalayo po talaga. I would suggest you find, kahit sa Facebook, you find ng uh, uh, distributor dyan or kaya naman ay nagre-reseller. No? Kasi oh, super layo po talaga niya. <laughs> Hindi po kakayanin. <laughs> Not unless uh, mag-order po kayo isang truck. <laughs> Ganon. Yung mga two hundred bucks, ganyan.
Mga one hundred sako, <laughs> gano'n. No, pero Diyos ko po Lord, hindi po natin kaya ang uh, Nueva Ecija. Ano sa'yo, baby?
Meron na po.
Ah, meron na. So, hindi po natin kaya. I, I just wish na ma-access ko kayong lahat na mga subscribers ko. It's just that I cannot really, really, really go further pa sa ganyan. Kasi dito nga lang sa area ko eh. Ang hirap mag so ano, ang hirap po talagang mag, uh, ano ba tawag doon? Mag libot, mag-route, no? So, so pero ba, hindi natin masasabi, malay naman natin, 'di ba? So, we cannot able, uh, we, hindi natin masasabi na malay naman natin. Pero sa ngayon po talaga ay hindi po, no? I really do sorry. Ayun. So, uh, nagpaplano na nga kami kasi si Daddy nagkasakit at hanggang ngayon nagpapagaling, nilagnat siya. So, uh, hinihintay ko lang na sana maging okay na si Daddy soon, soon. So, mag-aano kami, uh, mag-start na kami na mag field work, and I really do hope na huwag kaming maulanan, huwag kaming maano. And at the same time, magdadala na din kami ng ano, ng mga items. Kasi tulad ng ginagawa namin ng kapatid ko before, habang nag-aalok, may dala na kaming items. Mas legit kasi yon, nakikita nila may items kang pinakikita. So, I'm, I'm very confident naman kasi na legit ako kasi, syempre, nasa social media ako. So, legit na ang produktong binebenta ko ay talagang direct sa manufacturing, manufacturer. Okay? So, yon. So, ano pa ba yung mga pwede natin pag-usapan, no? Ayan. So, makwento ko lang sa inyo, guys. Nung isang araw, ako po kasi, ang, ang pinaka, pinaka ayaw ko sa lahat, no? Hanggat maaari. Kasi, sa sobrang, yung pinaka ibibigay ko na lang kasi sa sarili ko, sa totoo lang, is yung time ko sa pagkain, no? Kasi, nung minsan, may, may customer dito na nagmiminarty. Kasi walang barya dun sa kabila, dito siya nagpunta. Tapos, sabi namin, wala po talagang barya kasi nga, nasagad kami dahil nagbayad kami ng ahente. Tapos, ang gusto niya, iwanan na lang yung pera, kukuha na siya ng item, sa kanya babalikan yung sukli. Eh, ano lang naman yung kukunin niya. Sabi ko, kuya, bumili na lang po kayo sa iba. Kasi nga po, baka po mamaya, yung ngangaragin nyo kami, magpapabalik-balik kayo, ngangaragin nyo kami ng sukli nyo. Pwede naman pong bumili muna sa iba. Eh, hindi ika, sabi niya ganon. Pinipilit niya, ito pa ika I D ko, iiwan ko. Which is for me, napaka-O A nun. Kasi hindi naman kami nanghihingi ng ganun eh. No, hindi naman naman namin kailangan yun. Ang ano lang namin is yung mapipilitan kami na mamaya-mayain kami. Tapos wala pa kaming kabarya-barya. Nasagad po kasi kaming magbayad sa ahente. So kaya nag-iipon pa kami. And then, nung bumalik siya, parang may kukunin siya na ewan or what. Di ko maintindihan. Di ko na masyadong nagets yung ano nun eh. Andiyan ka ba nun, Jai?
Yep.
At ano ba nangyari nun?
Meron siyang hinahanap na pang-spray. Eh, wala tayong pang-spray.
Meron siyang hinahanap na pang-spray, wala tayong pang-spray.
Yeah.
Bago pa yon may nakuha na siya?
May nakuha na siyang downy.
Tapos, pero hawak pa rin niya pera niya.
Na iniwan niya na sa akin yun.
Iniwan na sa'yo. Tapos,
Bumalik siya, magdadagdag daw siya ng spray.
hmm, tapos,
Eh, wala tayong maibigay na spray. Sabi ko, sabi niya, pera muna ng isang libo ko, ibibili ko muna sa iba.
oh, peram daw ng isang libo niya, ibibili niya sa iba.
Oo.
Tapos hawak na niya yung items.
Oo, nakuha niya na yung items.
O, di ba?
Oo.
So, ayaw namin ng ganun. Ba, hindi mo masabi, mamaya iskaming ka, di ba? Binigay mo na yung unang items. Tapos, dahil wala tayong mag, maku-, maibigay ng pangalawang items, kukunin niya isang libo niya. O, hindi pwede yon.
Oo, para, mm.
O, di ba? Tapos, siya pa yung galit. Tapos ngayon, paano nangyaring yung sukle, hindi na niya kinuha yung dos na sukle?
Yun, hindi ko na na ano kasi na-busy na rin ako sa ibang.
Sino nagbebenta? Si Small?
Hindi, dalawa kami ni Kaori nun eh.
Oh.
Mm.
Saan nakakuha ng pambayad?
Ano, naka, nagpapalit siya kay Marby.
Ah, kay Marby.
Oo.
Pinalitan ni Marby.
Oo.
Tapos,
Tapos yun na, sa kanya inabot yung pambayad dun sa Downy. Tapos sige, dyan na lang yung dos, hindi ko na kukunin yan.
hindi niya nakukunin daw yung sukle, nakakahiya, galit daw tayo, ganoon. Eh, sino naman kasi papayag sa gusto niya mangyari? Tapos may nalalaman pa siyang kuku- iiwan daw niya yung I D niya.
Tapos ay,
Bakit niya iiwan yung I D niya? Eh, hindi naman pera yun.
at the same time, nakikipagsabayan siya sa ano, man- sunod-sunod din yung customer kasi.
Nang aano siya, para siyang nang, uh, di ba ganun yung nangsasalise?
Oo.
Halata, di ba? Nakakaasar yung as in O A siya eh. So, ganun.
Kaya hangga't maaari hindi ko siya muna pinapansin kasi
Tapos, tapos ano, tapos guys, eh kumakain ako nun dito eh, de hindi makapag-desisyon yung mga tindera or pa, or somewhat na nangyari. Sabi ko, kumakain ako, ayoko sa, di niyo pa baka ako mapag-desisyonan yan, iisang customer. So, yun ang nangyari. Para siya nanlilito, di ba? Kumuha siya ng items, tapos gusto niya, dahil wala na kaming maibigay na pangalawang items, bumalik siya ulit para kumuha ng pangalawang items. Gusto niya kunin niya isang libo niya. Eh, hindi pa niya bayad yung ano, hindi pa niya bayad yung unang items, tapos kukunin niya isang libo. Eh, kaya nga niya iniwan niya isang libo kasi nga maghihintay siya ng sukli. No? So, anong meaning nun? Sinong tindahan ang papayag sa ganong style? Eh, hindi naman namin siya regular customer. So, nagsalita pa siya ng parang galit. So, hindi maiinis nun. So, sabi ko, kahit kailan daw ako nagalit basta-basta sa customer, hindi ako magagalit ng ano, nagagalit, nagagalit ako sa tindera ko and at the same time, naiirita ako sa kanya. Kasi bakit niya kailangan maipagpilitan, eh, tinatanggihan naman namin siya. Diba? So, yun lang. No? So, ang lesson learned dito is maging keen observer kayo na baka mamaya ay nililimang kayo, hindi mo masabi, diba? So, hindi naman natin ginajudge totally yung ano. Kaya lang, common sense, diba? Bakit ka manggaganyan ng tindahan? Tapos, you know, so yun lang, no? And then, um, another thing na nangyari <laughs> dito, pumunta dito yung president ng H O A. Ang sabi, <laughs> Mami Park, may aalo kami sa'yo, negosyo. Kung ako, ayoko ng mga ganyan-ganyan. Ako, hindi ako mag-, ma-, mapagpaniwalain sa mga ganyan, eh, no? Hindi ka, kikita, ika, ika, baka kako gastos yan. Hindi ka, kikita, ika, ika nga rito, eh. So, kasi nagpaplano sila na magkaroon ng foundation day dito. Yung kumbaga ba, yung ibabalik nila yung dating kultura, uh, yung dating uh, nakasanayan na magkaroon ng programa taon-taon ng sayawan. Yung parang mga probinsya, ganyan. So they would like to collab, collaborate with me or they inviting me na ako ang magtinda ng alak ng gabi na yon na magag kung magaganap yon, no? And uh, sabi ko, ano kapalit nun? Bakit ano ako? Sabi niya, uh, it's either daw magi-sponsor daw ako. Ay, ako magi-sponsor akong alak, magaganon ako. Sabi niya, hindi mami, ganito daw yo, ganito yon. Magi-sponsor ka kung mamili ka, kung mangungumisyon daw sila. Tapos, hindi, hindi negosyo yon kasi ninegosyohin nila ako. <laughs> Tapos, or kaya naman daw, sasagutin ko daw sound system. Eh, magkano arkila ng sound system? Eh, isang gabi lang yun. Kikita ka ba ng, kikita ka ba ng fifty thousand? Kikita ka ba ng twenty thousand sa isang gabi sa alak? Eh, ibebenta mo yun ng malamig. Ilal- dadalhin mo pa sa court. Kukuha ka pa ng mag-a-assist. Alam yun? So, sa palagay, makakapag-ticket ka ba ng ano? So, syempre, kung sayawan yun, imposible naman na mag-invite sila ng outsider, di ba? Eh, hindi naman napakalaki ng aming court. So, ang accommodation lang nun, na tao, ilan? At, syempre, matik, magiging iba ang presyo nun sa mismong araw ng sayawan. Eh, kung maging practical ang mga ang mga manginginom at nagpa, kumu- kumuha lang ng konti, and then, magtutuloy ng inom, lalabas sa court or lalabas dun sa area. So, meaning to say, hindi mabib- hindi mabibili ang aming alak, no? Ang gusto, uh, pwede naman daw included na sa ticket kapag ibinenta. Kahit makabenta ka pa ng isang daang pirasong ticket, kung ang akin lang naman doon ay magkano, tapos sasagutin ko ang sound system, hindi siya negosyo, no? Kasi pagod at hirap ang aabutin mo doon. Wala kang kikitain doon. So sinabi ko, negative dyan, ano sabi ko, negative dyan press, kasi hindi yan negosyo for me. Lalo na't isang gabi lang. Mabuti sana kung isang linggo yan. <laughs> Di ba? Mabuti sana kung isang linggo. Okay lang. Baka, baka may possible pa pagdating sa probability. No? So, yun lang. No? So, lagi niyong tatandaan, kapag nasa negosyo na kayo, always, always make sure, para hindi kayo ma-overwhelmed, na oo kayo sa mga bagay-bagay. Always make sure na pag-iisipan nyo muna kahit mabilis sa utak nyo ang probability ng kikitain. Kasi baka mamaya, napasubo kayo, eh, ang mga, lalo na kung alak yan, naku po magkano puhunan. No, eh yun naman ay na-share ko lang naman. Kasi ang lesson naman dito is don't be impulsive at narinig mo lang na may okasyon, baka feeling mo napakaraming tao. Magkakaroon ng maraming tao pero hindi lahat iinom. Magkakaroon ng maraming tao pero hindi lahat, kung, kung ang tinitinda mo ay chichirya or ano, ay hindi lang ikaw ang magtitinda. No? So, gano'n. So, kung napakalaking event yan, manapa. Pero kung hindi na, hindi yung event, kung yan ay event for For the subdivision only, talo. Talo tayo dun, no? And uh, baka magkaroon pa ng gulo, hindi natin masabi, di ba? Kasi hindi naman din basta-basta nila makokontrol kung lahat ng nahandoon ay taga roon. Although, although sabihin man na they will not going to invite outsider and it's exclusive for subdivision only, is still, no? So, kaya, uh, ano na kasi ako dala, no? So, ganun. So, and also, syempre, mas pinag-iingatan ko ngayon ang mga desisyon kasi nga, konting desisyon mo at na carried away ka, ang laki ng nagiging, yes?
Park.
<laughs> Sabi niyo, ang Red Horse,
Red Horse po. Maliit po, isang case.
isang case, okay.
Yeah.
So, yun, di ba? So, yun lang. And, uh, yun lang yung na-share ko for today's video. I do hope na uh, nakinig kayo, ganyan. So, saka ko na kayo i-update kasi actually today, busy, busy din. No? So, paano? This is Mami Park and this is Team Park. Nagsasabing, Tindera is my proud career. Fighting! Bye!